We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it.
Kay bilis tumakbo ng panahon, Agosto 16 at malapit na rin halos matapos ang buwan ng Agosto at pati ang taon, ano ha?
I know.
Dahil sa susunod na buwan eh, papasok na tayo sa bre.
Mhm. Correct.
Yan, pagka nasa bre na tayo, ibig sabihin malapit na ang Pasko, malapit na magmano ang mga inaanak.
Correct, correct.
<laughs> Pero dito sa atin sa Timog California, mainit pa rin.
<laughs>
Kamusta ka po, Ate Maru?
Still enjoying life at always looking forward sa ating programa. Alam mo, maraming salamat sa ating mga kaduet. Mga kaduet, ating mga tagapakinig, no?
Mm-hmm.
Siguro sila sumasabay din sa atin ng We Can Do It.
<laughs> At dapat. Alam mo, Ate Maru, marami sa kanila naghahapunan, iba naglalakbay, iba nakikinig sa pamamagitan ng kanilang telepono, iba po nasa bahay at computer ang kanilang ginagamit.
<laughs>
We know you have choices. At the fact na pinili po ninyo na makinig at manood ngayong gabi, napakahalaga po sa amin yan.
Yeah. Amen. Mm-mm.
At maraming maraming salamat po. Sisikapin namin hindi po masayang ang inyong kalahating oras ng pakikinig sapagkat napakaganda po ng ating itatampok, napakagandang kasaysayan muli ng pagpapagaling sa buhay ng ating kapatid na Rose C.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Bautista.
Oo.
Kaya, yes.
Alam mo, Dave, I will not be surprised. Siguro one time pag uwi natin sa Pilipinas, may masalubong tayong tao na, we can do it. Greetings.
<laughs> Aba, yung aking apo, di ba dapat nagmamano? Imbes na mano ginagawa niya, sinasabi niya, "Grandpa, we can."
<laughs> <laughs> It was fun. It was really nice. Mga kaibigan, nag-i-enjoy po kami. Hindi lang po sa mga jokes namin, but we enjoy the presence of the Lord dito sa ating programa. Because ito, this is reality, ito mga testimony ng ating mga tagapakinig at mga kaibigan natin. And today, boy, we have been enjoying how God did perform some miracles in our lives. Ako, I have a miracle. You have a miracle in your life also, Dave. But then, ito ang milagro naman hindi lang para sa mga tao na kagaya natin. Ito, this is a nurse. This is a professional person. So, let's welcome back sa ating program si Rose C. Kimsham Bautista.
Bautista, praise the Lord.
Isang nurse po siya. Okay, welcome back, Rose.
Amen. <laughs> Magandang gabi sa iyo, Iha, at kamusta po ang inyong buong sambahayan?
Hello po again. Okay naman po, with God's grace.
Ito ang ating pangatlong panayam sa iyo.
<laughs>
Yung una, yung patungkol sa pagkakilala mo sa Panginoon. Napagpala kami. Noong nakaraang Sabado, yung kasaysayan mo kung paano sa kabila ng iyong burn incident ay pinagaling ka ng Panginoon, napagpala kami. At ngayon naman ay isa pang himala na ginawa ng Panginoon sa iyo.
Amen.
At papangunahan ng Ate Maru ang panayam sa iyo, Iha, sa bahaging ito.
That's right. Alam mo, nakikita ko, Rose is God's favorite. <laughs> Rose, you're a tough lady. Kaya, God loves you so much and you have to go through with this to tell the people how good and how miraculous our God is, and He is still alive. So, Rose, you mentioned to me during our conversation, ikaw naman ay after that burn, nagkaroon ka ng cancer? And then I heard this testimony sa isang
Opo.
Oh, wow.
concert. Oo, last June. Kaya, bring us back to that time. So after this, gaano ba ang pahinga mo dun sa burn mo? Tapos <laughs> ito na naman ang challenge ka na naman ng isang sakit.
Bali po, first of all, talaga pong God is good kasi I'm blessed with doctors na talagang very attentive. You know, his health system po, minsan ang mga doktor nagmamadali, hindi ka pakikinggan. Pero it's a happen po, yung aking doktor, nabanggit ko lang sa kanya na nawalan na ako ng period kasi I was 58 back then, 2011.
Oo.
So, sabi niya gano'n, oh baka magme-menopausal ka na. Tapos sabi kong gano'n, siguro nga dahil sa nawala na yung period ko. And then after 3 months po, bumalik siya na very profuse.
Okay.
Talaga pong nanlata ako, bumagsak ang hemoglobin ko to the point na binigyan nila ako ng iron para doon. So after po noon, medyo yung doktor ko na-alarm siya. So sabi niya gano'n, i-refer kita sa isang OBGYN.
Tapos sabi ko, sige, pero ang hindi ko po alam, ang ginawa ng doktor ko, nagpa-authorize na po siya ng pap smear at the same time, nagpa-authorize din siya ng biopsy. So nung finally po nakakuha ko ng appointment sa aking OBGYN, nagulat siya, sabi niya, "Oh, your doctor is so smart," kasi dalawang authorization na agad ang available for her to do.
Mm. <clears throat>
Pero unfortunately, hindi ka pwedeng gumawa ng sabay na procedure. Pero I have two authorization for two different procedures. Kaya sabi niya, "I would rather do a biopsy." Kasi sinabi ko nga na bumalik yung period ko pero it's so profuse na nagda-diaper na ako sa lakas at saka yung hemoglobin ko.
<clears throat> Mm. Oh, wow. Mm.
So, it was a Thursday po nung ginawa nila yung procedure sa clinic and then by Monday, tamang-tama po ang anak ko nasa bahay kasi she goes to UCLA, so nagdo-dorm po siya noon. Pero nung week na yon, hindi siya pumasok, off sila sa school. So, nung tumawag po yung doktor ko, ang unang niyang tanong sa akin is, "Who's with you?" Sabi ko gano'n, "What do you mean?" Sabi niya, "Who's with you at home right now?" Sabi ko, "Oh, my daughter." Tapos sabi niya, "How old is she?" Sabi ko, "She's turning 21." Tapos sabi niya, "Who else is with you?"
Mhm. <clears throat>
Sabi ko, "My mom, but she's dementic." Sabi ko gano'n, she has dementia, progressing dementia. Tapos sabi niya, ni-recall niya lang, ang words niya sa akin exactly is, "Remember we had the procedure done, the biopsy last Thursday?" Tapos sabi niya, sabi ko, "Oh yeah." Tapos sabi niya, "And we sent it for pathology." Tapos sabi ko, "Yes."
Mhm.
Tapos sabi niya, "Well, it came back malignant."
<clears throat>
So syempre parang yung lamig kasi being a nurse, sasabihan ka na may cancer ka, malignant.
Oh, wow. Mm. Yeah.
So, yung anak ko po, nandun siya sa kwarto at the same time. Sabi niya, "What's going on, ma'am?" Kasi nakita niya, tumulo na yung luha ko.
Mhm.
Tapos sabi niya gano'n. Sabi ko, "So, what are we gonna do?" Kasi parang bang hindi mo na alam yung gagawin mo samantalang sa pediatrics po, I handle oncology patients. I give chemo, I give kasi general pediatrics po kami.
Oh, wow. Okay. Uh-huh. <clears throat>
Pero at that point, parang hindi ko alam anong gagawin ko, yung gano'n. Tapos sabi niya gano'n, "I need to refer you to a surgeon right away. You need to go back to the clinic." Kasi sabi niya, nakita namin yung tumor malaki. So that was Monday when she called me. In-schedule niya po ako within the same week, towards the end of the week to see, sabi niya to see her. Pero tapos after nun, kinausap po niya yung anak ko. So syempre, umiiyak yung anak ko dahil sinabi niya siguro na may cancer ang nanay mo, ganyan.
Mhm, mm.
So nung bumalik po ako within that same week, kasi parang very fast silang umaksyon.
<clears throat>
Sabi niya, hindi na ako makikipagkita sa'yo, kundi yung surgeon na ng oncology. So I met the surgeon. Tapos sinabi niya gano'n, schedule ko ang surgery mo within a week. Kailangan matanggal na yan. Tapos sinabi niya sa akin, then after that, you're gonna go radiation, chemotherapy. So syempre yung mga lahat ng effects, sinabi niya, di ako pinipigil ko pong umiyak kasi syempre nakikita mo sa pasyente mo, nalulose yung hair, sumusuka, yung mga ganon.
Correct, correct. Oo.
Pero sabi ko, ang nasa mind ko po noon, sabi ko, God can do miracles. In Jesus' name, I'm claiming I will be healed.
Amen. Mhm.
So after po noon, nung in-schedule nila yung aking surgery, I think within the following week, sabi nila it's gonna be robotic dahil diabetes po ako, diabetic. They cannot do open dahil the healing will takes ano, difficult.
Okay, yeah. Oo, oo.
Kaya sabi nila, it's gonna be laparoscopic. So sabi ko, okay.
Mm.
So dumating na po yung day ng surgery. I was supposed to be first case, pero meron pong nag-emergency case siya. So yung aking 8 o'clock na surgery, I was not brought in until almost 12, 11:30. So ang tagal-tagal ko na pong NPO.
Mhm, mm.
Yung mga kasama ko sa trabaho, dumalaw na, mga pamilya ko, naiinip na kami, lalo na ako kasi syempre kakain sila, tapos maririnig mo, hindi ka pwedeng kumain.
Hmm. <clears throat>
So, nung dinala na po ako sa OR, inintroduce sa akin ng nurse yung robot. Sinabi niya, "Oh, this is the robot. He's gonna take care of you." Ganyan, ganyan. The next thing I knew, wala na po dahil in-intubate nila ako, binigyan na nila ako ng anesthesia.
Mhm.
Okay.
Tapos I was not brought back to the room until 8 o'clock in the evening. Kasi po,
Oh, wow.
Aba.
ang nangyari, nung niro-robot nila yung surgery, within a week, my tumor got double the size.
Mhm.
So,
Oh.
Hmm.
sabi nila, kung gagawin nila by robot, baka sumabog, then it will metastasize sa lahat.
Hmm.
So, kailangan nila akong i-open.
Mm.
So, I had 28 stitches, ay, is 28 staples.
Hmm.
So, nung dumating po ako sa recovery, naririnig ko maraming tao na, tapos ang sinasabi ko lang, "I wanna pee, I wanna pee."
Oh, wow.
Pero meron po akong Foley catheter. Tapos naririnig ko yung mga boses ng mga kasama ko sa trabaho kasi syempre may access silang pumunta sa recovery room.
<clears throat> Mhm, mm.
Tapos hanggang sa nung dumating na po ako sa room ng mga 8 o'clock, yung buong bed ko nakapaligid yung buong pamilya ko. I cannot recognize them but I know they're my family kasi po nakadrip na ako. Bali, apat na drips na meron akong morphine, meron akong gantong gamot, meron akong gantong IV.
Hmm.
So, nagtataka ako, parang feeling ko, ano nangyari sa akin? Akala ko robotic lang. The next day po, dumating yung surgeon assistant kasi yung pong surgeon ko na aksidente.
Oh, wow.
So, Na ano po siya sa car accident, pero she was fine.
Mhm.
So ang nakipag-usap sa akin yung assistant. So sinabi nga niya na kaya ako in pain, I have all these drips kasi yung simple na iniisip nilang surgery turned out na naging open dahil sa yung tumor ko within a week nag-double the size. So, pero nalinis daw nilang lahat, flinash nila kasi parang it took 8 hours po eh, yung surgery na dapat eh ilang oras lang.
Mm, mm. <clears throat>
Mhm.
So, in pain po ako talagang ayoko naman nung drip ng morphine kasi parang feeling mo yung groggy-groggy ka. And then, narinig ko po yung boses ng anak ko, umiyak ako kasi alam ko nasa UCLA siya dahil doon po siya nag-aaral.
Yeah.
Pero ano, umuwi po siya nung araw na yon, the next day ng surgery ko para makita niya ako.
Mhm.
At saka birthday po niya, 21 years old. Kaya parang, di ba dito sa Amerika, parang big time yung mag-21 ka. So yung 21 niya, very memorable kasi nasa hospital ako.
Correct, oo. Nasa hospital.
Pero yung brother ko po, nagluto siya ng pansit. He gave it to the nurses. Nagkagulo pa sila sa sarap.
<laughs>
Nagsasabi pa, oh, nag-uwi pa sila.
<laughs>
<laughs>
So going back sa aking cancer, so after one week po, si Denise, meron siyang performance sa UCLA sa isang teatro. Siya ang pinakabida.
Mm, mm.
So
Hmm.
Oh, wow.
syempre po, as a mother, gusto mong pumunta. Sabi ng isang pinsan ko, "Bakit ka pupunta kasi surgery mo?
Correct.
Sabagay, nurse ka. Kaya lang kung ako ikaw, hindi ako pupunta." Pero sa loob-loob ko, sabi ko, anak ko to eh. Syempre, nag-iisang anak ko. I want to be there. So, pagdating po namin sa UCLA, yung pong theater is nasa top ng parang bundok na.
Mm. <clears throat>
Hmm.
Ang stairs niya is napakadaming steps. So sabi ng brother ko dun sa isang tao sa UCLA, "Is there a way na makapunta yung kapatid ko na hindi mag stairs kasi ano, ka-o-opera niya?" Tapos sabi ko na, "Oh, she has to walk."
Oo. <clears throat>
Yun pong winalk namin, siguro dalawang bloke. Imbis na So
Oh, wow.
Oh, wow.
pagdating po doon sa ano, syempre hindi ko nga nakikita kung sino doon yung anak ko dahil yung effect po ng morphine, dahil uminom ako ng morphine.
Oo, groggy kayo.
So, cut the story <laughs> short po, the next day, bumukas po yung sugat ko.
Oh.
Oh.
So, I have to be rushed sa emergency. So, iyak ako ng iyak. So, yung pinsan ko, hindi niya ako masisi. Kung gusto niya sabihin na sinabi na sa'yo, nurse ka pa naman.
<laughs>
Pero, sabi ko gano'n, eh, syempre, yung love ng mother, gusto mong nandun.
Hmm.
Exactly, yes.
Hindi ko nga alam na anak ko pala yung kumakantang yon, anak ko pala yung nagdadramang yon, dahil groggy nga po ako.
Mm, mm.
So, dinala po ako sa ER. So, yung mga doktor ko, syempre, nasabi na, ano nangyari? Di, mapulang-mapula daw po yung sugat ko. Kasi touch mo lang, eh, parang sisigaw ka, hihiyaw ka. And then, here comes the nurse. May syringe po siya. Sabi ko, "Ano yan?" Sabi niya, O morphine. Tapos sabi ko, ilang milligrams? 8 milligrams. Oh, no, no, no. You're gonna kill me. Sabi niya, oh no, we're generous here. Oh no. Sabi ko, I'm telling you, even one milligram will already knock me down.
<laughs>
I'm not gonna get that 8 milligrams. Talaga pong nakipagtalo na ako na ay masakit na masakit na yung sugat ko na dahil bumuka na po eh.
Oo. Yeah.
Tapos na po, so dumating uli yung aking doktor, ni-restaple nila. Tapos, yun po, di after ng ilang months, sasabihin na nila sa'yo kung magra-radiation ka, magki-chemo ka. So, every time pong babalik ako sa clinic, sinasabi nila, oh, everything looks fine, hindi muna magra-radiation. Okay. Tapos susunod, oh, hindi muna tayo magki-chemo pero we'll give you hormones. Iinom ka ng hormones. Di ako naman po, syempre, oo ng oo, dahil wala naman akong alam dyan. Pagbabalik na naman po ako, kasi I always see them almost every week. And then sabi niya lang ganon, sabi niya, amazingly, hindi mo kailangang mag-chemo kasi nalinis namin lahat.
Oh.
Sabi ko, okay.
Oh my. Wow.
So why do I have to see you every week? Kasi pag nagkita kayo, ano po, i-internal exam ka, and then magba-blood draw ka. So every week po yun. So sabi ko, bakit niyo ako tinitingnan every week kung hindi ko na pala kailangan mag-radiation at chemo? Sabi niya, kasi minsan, yung between na inalis, kasi nag-total hysterectomy po ako. So sabi na, between yung inalisan at saka yung naiwan, pwedeng mag-recur ang cancer within a week or so. So talagang monitored po ako.
Okay.
And then I realized every time po pupunta ako sa oncologist ko, nagkakaroon ako ng rashes. Dahil siguro yung anxiety ba. Pero once na matapos po yung appointment ko, nawawala si rashes.
Oo.
So, sinabi ko po yun dun sa primary doctor ko. So, ni-refer ako sa dermatologist. So, by the time I was seen by dermatologist, wala na akong rashes. Kasi alam ko na parang pre-anxiety lang yan dahil every week, naging every week, every 2 weeks, at naging every 3 weeks. So, for the whole 7 years. Hanggang sa one day po, nung pumunta ako sa doctor ko, sabi niya sa akin, you can call me anytime. Sabi niya gano'n, if you have any questions, feel free to call me. Sabi ko, ano ba sinasabi nito? Tapos bigla niya pong sinabi sa akin na, you're cancer-free. So, umiyak ako
Oh,
Wow.
ng umiyak.
boy.
Sabi ko nga, sabi niya gano'n, I know.
<laughs>
Sabi niya, I'm amazed na hindi ka na kailangan mag-chemo, hindi ka na kailangan mag-radiation. Yun lang, kumbaga sa akin, sabi ko, yung pain lang po na dinanas ko, yung every week, blood draw, every week, internal exam.
Correct. Yeah.
Pero other than that, hindi na po ako kailangan uminom ng gamot, hindi na rin ako kailangan. Pero talaga pong Minonitor nila ako. There was a time na meron po akong appointment. Tapos yung, syempre minsan, di ba, busy yung doctor mo, ang pupunta lang sa'yo yung mga senior resident.
Yeah.
Sabi ng senior resident sa akin, "Oh, Dr. Randall wants to see you, just wait." So naghihintay po ako, may kasama akong friend kasi hindi ko pa kayang mag-drive dahil syempre po, fresh pa yung mga sugat mo. And then, nakarinig po ako ng alarm ng fire. So, akala namin fire drill. Sabi nung kasama ko, "Ate," sabi niya, "parang tayo na lang ang nasa building." Oo nga, sabi ko, eh sabi, hintayin natin yung doktor ko eh. Pagsilip ko po, lahat ng tao nagtatakbuhan. They forgot na nandun kami sa room.
<laughs>
So, sabi ko gano'n, "Oh, what's going on?" "Oh my God," sabi nga, "we didn't know that you were there. Come out, come out. It's a true fire." Meron po talagang sunog. May nag-overheat ng microwave, sumabog, so nag-fire. Tapos sabi nung kasama ko, "Te, hindi ka nga namatay sa cancer, mamamatay ka na naman sa sunog." Kaya sabi ko, ano ba yan?
<laughs>
Pero nung pong sinabi nga sa akin ng doktor ko na hindi mo na ako kailangang makita, talagang iyak po ako ng iyak kasi sabi ko gano'n, hindi ko na naranasan yung chemo. Pero it took me 7 years. Patiently po na talagang I'm under the service ng isang oncologist. Kaya sabi ko, the Lord always gives me the best doctor.
Wow.
Kaya yun po, kaya yung mga kasama ko nga na nagkaroon din ng cancer, sinasabi nila, "Ba't ikaw ang lakas-lakas mo sa Diyos kasi kami magki-chemo, kami magaganon." Sabi ko doon, dasal lang, dasal lang tayo kasi walang imposible sa Diyos. Tsaka siguro alam ng Lord na ang dami ko nang pinagdaanan kaya in-spare na niya ako sa chemotherapy. Pero yun po, miracle din yung pagkakaroon ko ng cancer.
Yeah.
Kasi imagine nyo, in a week, dumoble yung tumor ko and it's malignant. Pero it took them 8 hours. Pero yung 8 hours na yun, worth naman po kasi nalinis nila lahat. Nalinis nila lahat yung cancer cells sa body ko.
Oh, wow, Rose, Rose. You are
Talaga naman. Unang-una ang Panginoon. Unang-una ang Panginoon, ang kanyang kapangyarihan. Pangalawa, yung ginamit ng Diyos na mga seruhano at mga doktor. Mga kapatid, mga manonood, iba't iba ang paraan ng Diyos upang tayo pagalingin. Kuminsan is pamamagitan ng miracles, iba sa pamamagitan ng medicine, pangatlo, pamamagitan ng medical intervention. Kung ano man ang kanyang piliin o kombinasyon ng tatlong yon. Galing lahat sa Panginoon yon. Nakita ko sa buhay ng kapatid na Rose, simula pa ng una niya binahagi ang kanyang kasaysayan, ang kamay ng Panginoon na mapaghimalang kamay ng Panginoon. Yun ang miracle.
Pangalawa, yung gamot na ginamit at gamot na inilapat. At nilakipan din ng Diyos ng katalinuhan ang mga nakatuklas ng gamot na yan eh.
Yes.
At ang medical intervention, sino mang gamitin ng Panginoon, mapa-doktor, mapa-serohano, mapa-nurses o mga nurse practitioners, lahat ay ginagamit ng Panginoon para maabot natin ang ating kagalingan.
Mm-hmm.
Kaya lahat ng papuri ay sa Panginoon sapagkat siya ang gumagawa lahat nito.
Amen.
Rose, kahanga-hanga ang iyong buhay, kahanga-hanga ang iyong kasaysayan sa buhay, at dahil dito napatitibay mo ang pananampalataya ng marami. Kabilang na kami, Iha, kabilang na kami, na nakita namin kami ng Panginoon sa bagay na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ate Maru, ako'y talaga napagpala. Pakinggan ko lang ang ating Ate Rose.
Yes, yes, me too.
Napakabuti.
Mm-hmm. Sobra, sobra. Minsan, matanong mo, bakit si Rose? Bakit si Rose, Lord, no? But then, looking back, I think it is more of the strength of the Lord is in you when you were growing up. Kasi yung kinuwento niya na very close sila sa Panginoon, every 6 o'clock, the discipline is there. I don't know. Minsan, a question, bakit si Rose? Pero bakit nga naman hindi si Rose? Kasi the Lord knows, He never make mistakes. We have to go through with this. Walang shortcut eh. Walang shortcut sa buhay ni Rose. She has to go through with this. But nakita natin ang kamay ng Panginoon, paano siya kumilos. At sa pagkwento lang nga ni Rose, parang okay lang eh. <laughs> Parang mangha-mangha tayo din. No, walang remorse na ano ba na, bakit naman ako pinili ni Lord na ganito.
Mm-hmm.
But to experience the power of God is something. You are a chosen one. You are a chosen one. Mga kaibigan, ang ating special guest ay babalik siya next week. There's another one. Oh boy.
<laughs>
Another one that God is going to bless us and we can experience the power of God, the miracle. Our God is a miracle working God, and He's alive. He is alive. He is alive. So kami po mga kaibigan ay nagre-remind lang sa inyo ng ang ating programang We Can Do It. Ipagsabi ninyo sa inyong mga kaibigan, and you can hear a lot of powerful testimonies on paano pinapakita ng Panginoon. Sinabi niya, you can do all things through Christ who gives us strength. So ito po ang ating programang We Can Do It ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. At ganoon din sa ating mga tagapakinig, maraming salamat dyan sa Koronadal South Cotabato. Madamo gid nga salamat sa inyong
<laughs>
pagpangamuyo sa aton nga program kag hasta subong ari man kami digyapon. Ang aton nga programa We Can Duet ay mapapakinggan sa DXKI 1062, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30 ito. So kami mga kaibigan, we're almost, malapit na tayo magpaalam. Dave and Rose, and thank you so much for blessing us, not just us, but our listeners. And we would like to hear from you also. Kung ano po ang mga testimonies ninyo tungkol sa mga miracles na ginawa ng Panginoon sa inyo. Just share it sa ating messenger account. Okay, kami po ay pansamantalang magpapaalam. Ito po si Ate Maru Cepeda Javier. At kasama si Rose C. Kimshan Bautista. And of course, ang aking partner, ang aking paboritong partner. <laughs>
Dave Marcelo po, at lagi nagpapaalala sa inyo, pagkakasama natin ang Panginoon, walang problema, hindi natin kakayanin. Sapagkat sabay-sabay tayo, Ate Rose at Ate Maru, pagkasama natin ang Panginoon, ano man ang problema, we can do
We can do it!
Do it.
it!
Woohoo! Praise God, from whom all blessings flow. So see you again next week, mga kaibigan. Bye for now. You take care.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.